Alam nyo po, ang dami ko nang sinabi, pero ang nakakalungkot, hindi na naman nag-record. Nung tignan ko siyan sa files ng cellphone, wala yung video yung ginawa ko. Kaya ito, uulitin ko na. <laughs> Kaya hindi na tayo magpapaligoy-ligo pa, in any order na po ito. Kwentong Bolinao, Pangasinan. Yung mga hindi nakita sa camera, ikukwento ko na lang. Total gas na kinonsume ko gamit ang Honda Beat, 699. Sana mag-record ka na, please lang. Kasi ang dami pang nakalagay dyan sa phone na hindi ko pa ma-delete kasi baka magamit ko kapag tapos ng kwentuhan time na to. Ayun. Yung layo, kilometer, 334 kilometer. Novaliches to Lucente 2, Bolinao, Pangasinan. Tapos yung expenses, may 2,000 po ang inubos ko na expenses. Kasama na iniwan ko sa asawa ko na budget. Dahil kasama rin sa ipon ko dun sa, eto, sa mini bag ko na to. Nag-iipon ako dyan ng 20 pesos a day. Ganyan mo para makasama sa mga motovlog o kaya moto travel. Tapos, para sa akin, no, tungkol pa rin sa budget, bukod doon, maglaan ng excess na pera. Bakit? Kagaya niya si Ruben, nasiraan nga dun sa Suwal. Nung pag-ihi namin, hindi niya namalayan yung Raider niya, nakakambyo pa pala. Akala niya naka-neutral na. Nung bitawan niya yung clutch, umabante, bumagsak yung motor, nabasag yung holder ng side mirror niya sa kaliwa. Kaya, yun. Buti na lang may dala siyang excess na pera at nakabili nga kami dun sa pangalawang moto shop na napuntahan namin. At simulan na natin itong sa maliit na notebook. Ito yung sinulat ko naman sa resibo ng gasolina. So, kwentong Bolinao. Wala nang paligoy-ligoy dahil second vlog ko na to. Tumatakbo na ako kagad ng 2 minutes and 33 seconds. Ito yung mga tatalakayin ko. Ito yung mga tanong sa pilahan. At yung pumasok sa isip ko batay sa mga nakita ko. Sabi nila, Jess, malayo ba o malapit? Sabi ko, wala naman talagang malayo o malapit.
Pagka hindi pa natin nararating, malayo. Pero pag narating na ho natin, malapit na. Bakit? Kasi lalo na yung pauwi, mabilis na po yun. Kasi pag pauwi po tayo, ang tinitingnan lang natin na signage ay to Manila. Hindi kagaya pag papunta doon halimbawa sa Bolinao, doon talaga parang ang layo. Kasi ang tinitingnan natin signage ay wala naman talagang to Bolinao. Ang nakalagay lang ay halimbawa to Tarlac, to Pampanga, to Tarlac, di ba? To Pangasinan, parang ganyan. At doon mo lang makabasa na yung to Bolinao. Ganun po yun. Pag nandun ka na sa Pangasinan. Pero as long na nandito ka pa sa bandang ano, MacArthur Highway, wala ho kayong mababasang to Bolinao. To Baguio, maaari pa. Kaya ganun po. Kaya nagiging malayo. Iba ho talaga yung papunta pa lang doon sa pauwi na. Yun nga, nakabracket oh. Yung cottage, nagpapasalamat na lang ako sa Panginoon at nalibre kami sa cottage ngayon dahil ang tinuluyan naming bahay doon ay sa hipag ng kasamahan naming si Ronald Arsenio. Kaya nalibre kami ng cottage. Kaya lalo na ngayon, peak season ng summer, yung mga kasamahan namin naka-rides dati na naunang pumunta Bolinao, nagpatar sila. Arkila nila sa cottage daw ay 3,500 isang gabi lang. Ganun po kabigat ang mga cottages ngayon. Isipin nyo sa 3,500 na, ang dami nyo nang mabibiling ano doon, sariwang isda. <laughs> Something na ganun. Kaya kung may mapupuntahan kayong kamag-anak, suggest ko lang na mas magandang maki-cottage na lang kayo doon. O kaya kung may dala kayong tent, maglatag dala kayo ng tent sa labas ng bahay nila. Makakatipid po kayo ng ganun. Tapos saka kayo tatakbo ng dagat. Kaya namin, nung tumakbo kami ng dagat, nagpaka-short na lang kami. Dahil kumbaga 17 minutes away na lang yung dagat na yung Rock Garden Resort mula ron sa Lucente Dos. Tanong, sabi nila sa pilahan, ano ba mas maganda, gabi o umaga? Pagkagabi daw, walang makitang view. Pero para sa akin, kung wala man tayo makitang view sa gabi, at least maginhawa naman yung takbo natin. Kasi hindi mainit. Kung umaga ho talaga tayo tatakbo ngayon, kagaya ng pag-uwi namin, umaga. Tindi ng init, makakahapo. Marami naman view, yun nga, bawi ka sa view. Pero palagay ko, para sa akin, kung tatakbo kayo sa lugar na pupuntahan nyo, mag-start muna kayo ng gabi. Saka na kayo tumakbo ng umaga pag pauwi na. Mas maganda po yung gano'n. Huwag pagkaitan ang ating sarili na makita ang ganda ng paligid. Ayan. Isa sa panapag-usapan sa pilahan. Para sa akin, no, as long na kaya pa natin talaga, gumala na po tayo. Kasi napakahirap pong gumala kapag naka-wheelchair na tayo. Yung tipong gusto nyo ba, tinutulak na lang kayo ng mahal nyo sa buhay.
habang gumagala. Ngayon talaga sinasamantala na namin yung pagkakataon na hanggat malakas kami, ako gagaya nyo, 15 na, nakakapag long ride na, na dati hindi ko naman halos nagagawa rin. Although nung binata ako, isang beses nagawa ko, Antipolo nga lang. Pero yung una kong sinamahan, eh, wala na eh, nag-abroad na isa, yung isa malayo na, nasa Pangasinan na, yung isa namatay na, kaya ganun. Kaya eto, nasa bagong grupo ko ngayon, nakasama rin namin sa Toda na nagra-rides. Ito yung binrakitan ko rin isa, minsan, huwag magtipid dahil maiksi nga lang ang buhay. Ayun nga, gumala na tayo habang malakas pa. Huwag natin tipirin yung sarili natin. Huwag natin pagaitan yung sarili natin na makita yung ganda ng Pilipinas o ibang parte ng Pilipinas. At ito, isa sa binrakitan ko, huwag bakuran ng sarili. Umpisahan na natin gumala. Kung hindi man tayo makakagala sa malayo, edi sa malapit lang muna. Kasi lalo na ngayon, kung gusto niyo talagang pasukin yung mundo ng YouTube, sa malapit lang muna kayo maggala para matutunan niyo yung pagsha-shots ng handheld shot, o kaya ninja walk, mga ganon. Moving forward, moving backward. Pag natutunan niyo yung mga bagay na yun, di ba? Saka na kayo gumala sa malayo. Kasi kung gagala kayo sa malayo, tas kagaya ko noon, malayo nga pero scattered yung shots, shaky, di po ba? Iba pa rin talaga pagka yung stable yung shots nyo. Pag-aralan nyo muna maging stable yung shots nyo para pag nagpo-post tayo sa Facebook, YouTube, o kaya kahit ano pang social media platform na ginagalawan nyo, eh, maging maayos naman ho yung shots natin. Maging shaky man, at least hindi grabe. Kasi kagaya ko nung una, fatal yung mga shots. Napaka-shaky, ang sakit sa mata. At tunay nga talaga na mas malayo ang mararating natin kapag may grupo tayo na sinasamahang mag-rides. Oo, totoo yun. Mas malayo ang mararating natin pag grupo. Unang-una, kasi pag pinagsama-sama natin yung budget natin, nakakapag-gain tayo ng sabihin natin pagkain, nakaka-discount tayo lalo. Pag-ride natin, nakasama yung mga grupo natin, kailangan natin ng iba yung sacrifice para marating ang mga dapat marating. At Ngayon, kung kasama natin yung malaking, malaking grupo, kaya kagaya niyan, 5 kami, minsan nagiging 8 kami. Nagsasacrifice din ho dapat tayo mag-load. Nung una, hindi ako naglo-load eh. Pero nung kagaya niyan, pang 5 takbo namin ngayon, nag-load na ako. Kasi kailangan ho talaga natin lahat may load. Para kung sino man ang mawawala sa atin, maliligaw, ay magkaroon tayo ng contact sa isa't isa. At ang ilo-load nyo po yung kumari yung may data. Mahalaga po yan. Para kagaya nga nung nawala si Alan saka si Ronald, yun, nagkita na lang kami sa Tarlac. Something na habang nagkakape kami. Minsan sa pilahan, nung pagdating namin, may nagtanong, Jess, hindi ka pa ba nakatatakot? Sabi ko, takot, oo. Pero yung manatili sa takot, tinatanggal ko sa isipan ko yan. Kasi kung hindi mo tatanggalin yung takot na yan, hindi ka makakapag-beast mode. Ano yung beast mode? Yung tipong pag tumatakbo na sila ng 100, 118, 120 km per hour, at least kahit papaano, naka 97 km per hour naman ako. Para kung sakasakaling antayin nila ako sa intersection, hindi naman sila ganun katagal nag-aantay sa intersection. Madalas talaga naiiwanan ako, pero at least, ang masasabi ko lang talaga sa sarili ko at sa inyo, hindi sila nag-aantay ng matagal sa akin. Kasi nakakapag 97 naman ako na speed kahit papaano. Sa pambracket na binilugan ko, preparation, kung tatakbo kayo ng gabi, dapat sa umaga, i-prepare nyo rin yung sarili nyo. Kung paano nyo kondisyon ng motor nyo, dapat kinokondisyon din natin yung sarili natin. Natulog din ako nung umaga. Dahil ang takbo nga namin ay, ang call time namin ay 8, at ang takbo namin 9. Kaya imbis na bumiyahe ako ng tricycle, itinulog ko na lang po yung araw na yon. Sabihin natin hindi antok-antok sa pagtakbo. At yun nga no, pag nagra-rides kayo, di ba, shots kayo ng shots, picture tayo ng picture. Para sa akin, makakabuti kung yung sinashots natin na yan, huwag natin tinatambak lang sa cellphone. Bakit? Tayo lang nakakapanood nun. Kung maaari, i-upload nyo na sa YouTube o kaya sa Facebook para makita ng ibang mga tao na gano'ng kaganda yung Pilipinas. Kasi yung sabihin natin nga yung narating na ibang vlogger, malay nyo hindi naman yung narating nyo hindi naman nila narating, di po ba? Basta kayo makakapagkwento na niyan pag ina-upload nyo na sa social media. Bahala na kayo kung saan nyo i-upload, Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, bahala na po kayo. Basta huwag nyo itambak sa cellphone nyo yan.
Mas magandang maibahagi natin sa ibang tao yung mga memories na yan. Hindi man maganda sa kanila, at least sa ibang tao, maganda. Tinanong din sa pilahan nung pag-uwi ko, sabi, buti pa si Jess, pag-gala-gala na lang, may pera kasi. Hindi po totoo yun. Wala rin naman talaga akong sobrang pera, sabihin natin. Nag-iipon, oo, para makagala, pero yung sabi mong sobrang pera, wala. Ang totoo naman, pag sinabi mong pera, lahat naman tayo may pera eh. Pero may tanong, paano mo ba ginagamit ang pera mo? Saan mo ba nilalaan ang pera mo? Eh kung gusto mo rin pala mong gumala, eh huwag kang man-chicks. Huwag kang magtalpak. Di ba? Huwag kang magtong-its. Marami pang iba na sabihin natin na kung saan lang napupunta yung pera mo. May tama kasing paggamit ng pera. Gaya ko, naka-double purpose naman ako. It's either sabihin natin gumagastos ako, pero at least nakakagawa naman ako ng content. Nakagaya nung apat na panood nyo. Part 1, part 2, part 3, part 4. Ito, kwentong Bolinao na ginagawa ko. Eh, hindi ako makatulog eh. Kasi yung sinulat ko, gusto ko, maibahagi ko na sa inyo. Yan. Kaya binura ko na to ngayon. At ito nga, sa pagtakbo talaga natin ng paglo-long ride, dapat nagiging bagong tao tayo. Kung dati nagiging mabait tayo, dapat nagiging mas mabait tayo. Kung pasensyoso tayo, dapat mas nagiging mas pasensyoso tayo. Makita natin na mas mapalad pa rin tayo kesa sa iba. Lalo na sa tubig. Nung pagpunta nga namin na Agno, naawa ko doon sa kasamahan ko dahil ay yung tubig iniigib niya ng mano-mano. Samantalang tayo rito sa Maynila, nipihit na lang natin yung gripo, makakapaghugas na tayo ng plato, makakapaghilamos. Pero sila doon, biigib, sasakay ng tricycle, iakyat sa burol. Di po ba? Naalala ko tuloy nung nasa Sitio Gitna pa kami, nagigib ako konti container para lang magkaroon ng tubig. Kaya minsan, meron tayo na wala yung iba. At meron naman yung iba na wala tayo. Ganun lang talaga yung buhay. Matutong magpasalamat sa Panginoong lumikha sa atin. Kung ano man yung ibinigay sa atin, ipagpasalamat po natin yan. At ito yung huling-huling binraketan ko. Dapat palaging may natututunan.
Oo. Ako, dami ko natututunan sa bawat pagra-rides namin. Hindi ko talaga malimutan yung sinabi nung matanda nga sa nung punta kami ng Baler. Sabi kasi nung kasamahan kong ka-rides, ang layo po pala nito. Sumagot talaga yung matanda. Mas malayo na Baliches. Bakit? Bakit po? Hindi pa nga ako nakakarating doon eh. Samantalang kayo nakarating dito. Pagdating ko naman ng Agno, yan. Mas mapalad tayo rito dahil pinipita lang yung tubig natin dito. Samantalang sa Agno, wala pa siya ng sariling nawasa sabihin natin. Kailangan eh magigib ka pa para magkatubig. Tapos may mga ano pala, may mga dakagat na maliliguan ka na wala naman palang bayad. Kasi nung nandun kami sa Rock Garden Resort, idaan doon na para doon sa mga walang kakayanan magbayad ng cottage. At pag pumasok ka nga ng Rock Garden Resort, doon na may bayad yung mga cottages. Pero mapalad na lang kami nung pumunta kami ng loob ng Rock Garden, kasama yung mini zoo, walang bayad dahil anniversary nila. Pero yung lugar na daungan doon, wala talagang bayad eh. Pwede ka nang maligo. Iparada mo lang yung single mo o kaya mamasahe ka, wala ka nang babayaran dahil automatic open sea na kagad eh. Ganun po pala. Kaya hindi talaga lahat may bayad. Pero nung minsan nasa pilahan ako, usapin, lahat na binabayaran na. At yun nga, sabi ko nga sa kanila, lalo na sa pasahero kong kausap nung minsan, wala naman na talagang libre ngayon. Kahit sabihin mong walang bayad yung dagat, pero yung konsumong gasolina na inano namin, yun yung pinakabayad naman. Although may madidiscount ka, pero talaga totally ngayon halos lahat may bayad na. Electric fan para magkaroon ng hangin, kailangan magbayad ng Meralco. Yung mga taong may sakit sa ospital, kailangan lang magbayad ng hangin para sa oxygen. Kami, pag napaplatan o lumalambot ang gulong, kailangan din magbayad sa vulcanizing para magkahangin yung gulong. Wala na talagang libre na po, mapatubig, binabayaran na po lahat. It's a matter of ano bang natututunan natin sa mga palagiang ginagalawan natin. Pagdating nga namin, back to normal na naman sa pilahan. Pero iniisip ko yung memories na nai-upload ko na sa YouTube. At ito, gumawa ako ng mga breakdown para mapagkwentuhan natin. Kaya sana, hindi kayo inantok sa pakikinig ng kwento ni Jess Cab. Alam niyo naman, kaya nga monotone vlogger, ganito, napaka-flat ko talaga magsalita.
Kaya kung gagawa kayo ng content nyo, channel nyo, yun yung itatatak nyo sa isipan ng tao. Ako, yun na lang ang pinanghawakan ko ngayon, monotone lang talaga ako. Marami ngayon kasi mga bansag eh, di ba? Chingitan, well coach ng Pilipinas, pambansang well coach, di ba? Dami. Si Boss RDR, di ba? Kanya naman, sila Joseph Lim. Di ba? May mga kanya-kanyang bansag na eh. Basta, kung mag-outing kayo, i-vlog nyo at i-post nyo para mapanood din po namin. Maraming salamat po sa pagbisita. Paalam, maraming salamat po. God bless po sa inyong lahat.
Jess Cab Channel.